Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo, at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa C R nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Ipinaliwanag ng elf na matagal nang inalipin ng Red Fur Yeti ang kanilang lahi. Ang mga snow elf ay mga halimaw na ipinapanganak sa gitna ng malalakas na blizzard na tumatagal ng buwan, at kaya nilang gumawa ng snow crystal stones na puno ng makapangyarihang mahika. Ang sinumang halimaw na kakain nito ay mabilis na lalakas. Nadiskubre ito ng Yeti at inalipin sila ng dekada, pinipilit silang gumawa ng crystal stones, kahit masaktan o mamatay pa sila, hindi sila pinalalaya. Ngumiti si Lin, alam niyang napakahalaga ng snow crystal stones, at makakatulong yun para mag-level up ang mga goblin, lalo niyang naisip na karapat-dapat talagang mamatay ang Yeti, lalo na't itinatago nito ang napakahalagang bagay. Pag-shift ng eksena, narating na nina Lin ang kuweba, doon nila narinig ang Yeti na nagagalit, hinahanap ang maliit na elf, at nagbabantang papatayin niya ito kung hindi ito bumalik. Ang Northern Yeti Lord ay nagbabanta sa Snow Elf habang mahigpit siyang hinahawakan, sinasabi rito na kahit pa kaya nitong mabuhay muli, papatayin pa rin niya ito ng paulit-ulit dahil sa pagsuway sa kanya. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, isang malaking nagliliwanag na palaso ang tumagos sa kamay ng Yeti Lord, ikinagulat niya ito at napakawala ng Snow Elf na kanyang binihag, nabigla ang Yeti at nagpalingalinga, nagtataka kung sino ang naglakas loob na umatake sa kanya, at doon natin nakita na ito ay walang iba kundi ang Pelvin Mother, kasama ang Fallen Angel na si Alice at ang ating batang si Lin, na ang buong hukbo ay walang kamalay-malay kung gaano talaga kalakas si Lin. Hiniling ng Northern Yeti Lord na malaman kung sino-sino sila at kung paano nila nagawang manghimasok sa kanyang teritoryo, ngunit binalewala ni Lin ang lahat ng kanyang tanong. Sa halip, lumingon siya sa Snow Elf at tinanong kung ang dambuhalang nilalang na ito nga ba ang Northern Lord, at kung handa ba itong tumayo sa kanilang panig sa laban. Sinabi ni Lin na ang magiging kapalit nito ay ang kanyang kalayaan matapos ang labanan. Pumayag ang Snow Elf at mahiyain itong sinabi kay Lin na lalaban siya, ngunit ayaw niyang may manakit sa kanya. Nabigla ang Yeti at tinawag ang elf na isang munting insekto, sinasabi na napakatagal na niyang pinalaki ito at hindi niya inasahang magiging ganoon ito kawalang utang na loob na magdadala pa ng mga estranghero para labanan siya. Ngunit muli, binalewala siya ng lahat. Sinuri ng Yeti ang grupo at napansin niyang kahit ang laman kumakain na griffin ay matapang na nakatayo sa kanilang hanay. Pinagtawanan niya ang griffin, sinasabing wala lang ito at iniisip lamang na malakas siya dahil may bago na siyang pares ng pakpak na bakal. Ipinagyabang pa ng Yeti na siya ang pumanat sa orihinal na pakpak ng griffin at inihaw ito, sinasabing masarap nga raw ngunit kulang sa karne. Sumigaw ang taong kumakain na griffin at sinabihan ang Yeti na manahimik, ngunit pinigilan siya ni Lin at tumangging pumatol sa pananakot.
Dahil dito, inisip ng Yeti na mahina si Lin at humalakhak ng napakalakas na yumanig ang buong yungib. Muli niyang minamaliit si Lin, iniisip na imposibleng mangyari na ang Griffin ay magdala ng isang walang kwentang goblin para tulungan siyang labanan ng isang napakalakas na lord. Naisip pa niyang baka nasira na ang utak ng Griffin sa huli nilang sagupaan, ngunit doon na sapat na ang isang hybrid goblin. Bigla siyang lumitaw sa likuran ng Yeti at pinakawalan ng asul na apoy, na tuluyang nagbura sa kalahati ng katawan ng Northern Yeti Lord. Ngunit hindi pa yun ang wakas, agad na nagsimulang mag-regenerate ang bawat piraso ng kanyang katawan. Muling tumawa ang Yeti, sinasabing hindi man lang sapat ang ganoong atake para kilitiin siya. Nalaman natin na ang Northern Yeti Lord ay lubos na mayabang, ipinahayag niyang sa niyebeng kapatagan, isa siyang Diyos dahil siya ay immortal. Pinaganap niya ang kanyang blizzard, sinusumpa si Lin at ang buong koponan nito na magyelo at mabulunan. Ngunit habang umuugong ang blizzard, inilabas ng Fallen Angel na si Alice ang kanyang demonyong espada at walang pag-aalinlangang hinati ang Northern Yeti Lord, dahil ito ay isang demonyong espada. Hindi gumaling ang mga sugat, napatingin ang Yeti sa malalalim na hiwa, gulat na gulat sa tindi nito. Paglingon niya, nakita niya si Alice na napapalibutan ng negatibong pulang miasma, at napaisip siya kung ano ang nakakatakot na pressure na yun. Ngayon ay oras na ni Lin, inilabas niya ang Sun Pendant at lumapit, ngunit hindi mangmang ang Yeti, agad niyang naunawaan ang balak ni Lin at pasiga na inutusan itong tumigil. Ngunit bago pa siya makapagtanggol, isa pang hybrid assassin goblin ang biglang sumalakay mula sa harapan at tumusok diretso sa kanyang dibdib, lumilikha ng isang napakalaking butas na hindi gumagaling. Sa takot, nagtaka ang Yeti kung anong uri ng mga halimaw ang mga ito at kung bakit hindi gumagana ang kanyang regeneration sa niyebeng kapatagan. Sumunod na kumilos ang taong kumakain na Griffin, galit na galit, sinalakay niya ang Yeti Lord at pinire piraso ito ng dose-dosenang beses gamit ang kanyang mga pakpak na bakal. Napakabilis ng kanyang lipad kaya ang alikabok at mga debris ay sumabog ng ilang metro sa ere. Nang humupa ang alikabok, narinig ang sigaw ng Yeti Lord mula sa ilalim ng mga guho, humihingi ng saklolo. Sinigawan niya ang Griffin na lumaban sa kanya ng isa laban sa isa kung may tapang ito, at nagreklamo na pinagsasama-sama siya ng mga kalaban, ngunit alam na ng Griffin na yun mismo ang ginawa ng Yeti nung una siyang tambangan. Habang patuloy na inaatake ng grupo ni Lin ang Yeti walang humpay at walang tigil. Nauubos na ang pasensya ni Lin, inutusan niya ang Griffin at ang mga hybrid goblin na huminto. Alam niyang sa niyebeng kapatagan, ang isang Diyos na uri ng halimaw ay hindi tunay na mamamatay dahil sa immortalidad nito, kaya't inactivate ni Lin ang Sun Pendant, naghahanda na tapusin ang lahat sa iisang galaw. Habang nagbabago ang eksena, itinaas ni Lin ang Sun Pendant at isang nagliliyab na blizzard ang sumabog, nilamon ng Northern Yeti Lord. Napasigaw ang Yeti sa matinding sakit, at nang mawala ang mga apoy, hindi na siya makapag-regenerate, ang natira na lamang ay isang sunog at baluktot na figura na binubuo ng mga itim na piraso. Nanginginig ang Yeti, nagmamakaawang huwag nang lumapit si Lin o tuluyan na siyang mamamatay.
Ngunit para kay Lin, katawa-tawa yun, kung ayaw niyang patayin ng Northern Yeti Lord, hindi sana siya pumunta pa sa nagyayelong wasteland na ito. Pilit na sinusubukan ng deformed na Yeti na buuin muli ang kanyang katawan habang binabalaan si Lin na baliw ito sa pag-abot ng ganito kalayo dahil lamang sa isang maliit na alitan. Sinabi pa niyang magagalit ang Demon King kapag pinatay siya ni Lin. Ngunit wala itong pakialam si Lin, binalot niya ang sarili sa apoy ng Sun Pendant, humakbang pasulong, at hinawakan ang ulo ng Yeti Lord, habang unti-unting natutunaw ang nilalang sa kanyang mga kamay.